Kumusta at maligayang pagdating sa TradeTech Solutions channel sa YouTube at sa aming playlist na International Trade Made Easy. Ang maikling video na ito ay para lamang ipakilala ang aking sarili at ang aking kasamahan, si Nick Daniel. Sama-sama gagabayan ka namin sa seryeng ito ng mga video na inaasahan naming susuportahan ka sa iyong paglalakbay sa internasyonal na negosyo. Sa TradeTech, ang aming misyon ay gawing mas simple at mas madaling ma-access ang business-to-business international trade para sa maliliit at katamtamang laki ng mga negosyo upang maisakatuparan nila ang kanilang buong potensyal sa buong mundo. Kasama ang aming koponan at mga kasosyo, binuo namin ang mga video na ito upang direktang tumugon sa mga hamon na alam naming kinakaharap ng maraming S M E pagdating sa pangangalakal sa buong mundo. Upang magtakda ng mga inaasahan, nakatuon kami sa negosyo sa negosyo internasyonal na kalakalan. Bagamat ang ilan sa mga solusyon na itinakda namin sa playlist na ito ay maaari ding malapat sa negosyo sa consumer na kalakalan, hindi namin sinasaklaw ang mga pagsasaalang-alang sa negosyo sa consumer sa marketing, advertising, buwis at logistic. Makikita mo rin na ang pangunahing focus ay sa pagbubukas ng mga merkado sa pag-export. Gayunpaman, may mga ganap na wastong dahilan kung bakit maaari mo ring isaalang-alang ang pagpapabuti ng iyong supply chain sa pamamagitan ng pag-import mula sa mga bagong supplier. Tutulungan ka rin ng mga video na ito sa mga pagsasaalang-alang na kailangan mong isaalang-alang kapag naghahanap ng mga bagong supplier. Sa paglipas ng taon, nakarinig kami ng hindi mabilang wastong dahilan at pagkabigo mula sa kumpanyang hindi nakagawa ng hakbang sa pandaigdigang merkado. Tinutugunan ng seryeng ito ang alalahaning nag-aalok ng praktikal na payo at solusyon para sa negosyo sa laki, saan ka man nakabatay. Siyempre, maaaring hindi mo kailangang panoorin ang video. Diretso lang sa mga pinakainteresado sa iyo. Makakahanap ka ng higit pang impormasyon tungkol sa TradeTech at sa aming mga serbisyo sa aming website. Ang link ay nasa paglalarawan sa ibaba. Hindi kami magtatagal dito sa aming mga propesyonal na talambuhay. Ang mahalaga ay kung paano ka namin matutulungan. Kaya't nang walang paligoy-ligoy, hayaan mo akong iabot kay Nick, na magpapakita rin ng susunod na video, bakit i-export?
Salamat, Ian. Kumusta lahat? Ako si Nick Daniel at hayaan mo akong tanggapin ka sa playlist International Trade Made Easy mula TradeTech. Gaya na banggit ni Ian, seryeng ito partikular idinisenyo tumugon tunay alalahanin narinig namin mula maliliit at katamtamang laki negosyo tungkol pagpasok internasyonal merkado. Naiintindihan namin hadlang at binuo namin bawat video matulungan kang malampasan, may malinaw at praktikal patnubay.
Gaya ng nakikita mo sa mga video sa playlist na ito, sinasaklaw namin halos lahat ng kailangang isaalang-alang ng isang exporter. Kung may tanong ka na hindi nasasagot sa seryeng ito, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan. Ikinalulugod naming makatanggap ng mga partikular na tanong, pati na rin ang mga mungkahi para sa mga video sa mga paksang sa tingin mo ay hindi saklaw dito. Ang aming mga detalye sa pakikipag-ugnayan ay ipinapakita dito sa screen at gayon din sa paglalarawan ng video sa ibaba. At gagawin namin ang aming makakaya upang tumulong. Sa kabuuan ng serye, magre-refer kami sa ilang kapaki-pakinabang na online na tool kabilang ang sarili naming Exporters Almanac, ang A E O Directory at ang aming mga multilingual na microsite. Sa tuwing nabanggit ang isa sa mga ito, makikita mo ang nauugnay na link sa paglalarawan sa ibaba. Kung sa tingin mo ay kapaki-pakinabang ang seryeng ito, talagang pasasalamat namin kung magsusubscribe ka sa aming channel. I-click lamang ang link sa pag-subscribe sa huling screen. Um, ito ay ganap na libre at tumutulong sa amin na maabot ang higit pang mga negosyo tulad ng sa iyo. At kung may kakilala kang iba na maaaring makinabang sa mga video na ito, huwag mag-atubiling ibahagi din ang link sa kanila. Handa nang magsimula. I-click lang ang susunod na video sa playlist para makapagsimula.